The hard lesson of this last year has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia means nothing to a Filipino who is confronted by the price of rice at forty-five to sixty-five pesos per kilo. Bagamat maganda ang mga statistikang ito, wala itong kabuluhan sa ating kababayan na hinaharap ang realidad na mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang pagkain, lalo't higit ng bigas. Totoo, puwersa ng merkado sa ating bansa at maging sa buong daigdig ang siyang nagdidikta ng presyo. Bunsod ito, halimbawa, ng giyera, problema sa supply, at puwersa ng kalikasan tulad ng El Nino na naranasan, naranasan din sa ibang bansa. Subalit, hindi na ito mahalagang alalahanin ng ating mga kababayan na bibigatan sa presyo ng